Jordan Goodwin delikado pa matanggal sa lineup ng Los Angeles Lakers at JJ Redick sinisisi sa pagkatalo ng Lakers. Pero bago yan, simula nang kunin ng Los Angeles Lakers ang kanilang tatlong two-way players na sina Jordan Goodwin, Trey Jemison at Christian Koloko, naging malaking tulong na nga sila sa Lakers. Sa tuwing may mga pangunahing manlalaro na hindi makapaglaro dahil sa injury o pahinga, sila ang pumupuno sa kakulangan. Pinatunayan nilang kaya nilang makipagsabayan sa NBA at nagbigay sila ng solidong kontribusyon sa depensa at opensa ng Lakers. Gayunpaman, ayon sa pinakabagong balita, malapit nang matapos ang kanilang panunungkulan sa Lakers. Dahil two-way contract lamang ang kanilang kasunduan, limitado lang ang bilang ng mga larong maaari nilang salihan sa regular season. Kapag naabot na nila ang itinakdang limitation ng NBA, hindi na sila maaaring gamitin ng koponan, lalo na sa playoffs. Dahil dito, wala nang ibang pagpipilian si Rob Pelinka kundi magdesisyon kung magtatanggal ng ibang manlalaro sa lineup upang mapanatili ang tatlong ito sa koponan. Kung sakali mang hindi mag-waive si Pelinka ng mga regular players, magiging malaking kawalan ito sa Lakers dahil hindi na nila magagamit ang kanilang mga two-way players. Particular na si Jordan Goodwin na may dalawang laro na lang na natitira bago siya maabot ang kanyang limitation sa regular season. Dahil dito, kailangang agarang magdesisyon ng management kung paano nila aayusin ang kanilang roster upang mapanatili ang mga manlalarong naging mahalaga sa kanilang kampanya ngayong season. Samantala, matapos ang matagal na pagkawala dahil sa injury, muling bumalik sa laro sina LeBron James at Rui Hachimura sa laban kontra Chicago Bulls kanina. Si LeBron ay hindi nakapaglaro sa mga nakaraang laro dahil sa groin injury, habang si Hachimura naman ay matagal ding nawala dahil sa injury sa tuhod. Sa kanilang pagbabalik, kapansin-pansin ang kanilang pagkabigla sa laro na nakaapekto hindi lamang sa kanilang individual performance kundi pati na rin sa overall rotation ng Lakers. Hindi naging madali ang adjustment para sa team at tila nahirapan ang bagong head coach na si JJ Redick sa pagbalanse ng playing time ng kanyang mga manlalaro. Isang kapansin-pansing desisyon ni Redick ay ang hindi pagpapasok sa rookie na si Dalton Knecht sa laban. Maraming tagahanga ng Lakers ang nagbigay ng kanilang reaksyon sa social media kung saan marami ang nagtaka kung bakit hindi nabigyan ng pagkakataon si Knecht, lalo na't mahusay ang ipinakita niya sa mga nakaraang laro. Maging ang NBA legend at analyst na si Shaquille O'Neal ay nagbigay ng kanyang opinyon. Ayon kay Shaq, dapat ay binigyan ng playing time si Knecht, lalo na tila hindi maganda ang laro ng ibang players ng Lakers. Ayon sa kanya, maaaring nabago ang momentum ng laro kung napasok si Knecht dahil isa itong consistent na shooter na kayang magbigay ng instant offense. Sa kasalukuyang season, may average na 9.7 points, 3.0 rebounds at shooting percentage na 46% mula sa field si Knecht, habang may 36.8% Shooting siya mula sa 3-point line. Ngayong buwan ng Marso, lalo pang gumanda ang kanyang performance na may average na 14.4 points, 3.6 rebounds at 1.5 assists kada laro. Bagamat hindi siya nakapaglaro laban sa Bulls, nananatiling may pagkakataon si Knecht na bumalik sa rotation ng Lakers. Mahaba pa ang season at sa papalapit na playoffs, posibleng muling kailanganin ng Lakers ang kanyang shooting at scoring ability upang makatulong sa kanilang kampanya.